Tumataas ang bilang po ng mga kabataan na naninigarilyo. Ayon po kay uh, Ben Cyrus uh, Ellurin, Pangulo po ng Pinoy Action for Governance and uh, Environment Incorporated, sa nakalipas na apat na taon ay tumaas po ng ilang porsyento ang mga naninigarilyong kabataan. Mula two point three percent umakyat po sa four point eight percent ang bilang ng mga kabataan na may edad siyam hanggang sampung taon ang napaulat na nagyoyosi.
Ang data na nakuha namin sa Food and Nutrition Institute ng D- D O S T, uh, lalo na sa mga kabataan, nasa age eighteen to nineteen, fourteen percent ang increase ng pagsisigarilyo ng mga bata. Sa ten to nine years old, nasa four point eight percent from up from two point three percent in, in just the last four years.
Anya, dumami po ang bilang ng mga kabataan na naninigarilyo dahil sa talamak na bentahan po ng puslit na sigarilyo sa mababang halaga.
These illegal cigarettes binibenta sa publiko, sa mga public markets.
Mhm.
Binibenta ngayon kasi mura eh, nasa forty pesos per pack.
Naloko na. Tinig po ni Ben Cyrus Ellurin, Pangulo po ng Pinoy Action for Governance and the Environment Incorporated. Makabubuti umanong masugpo ng otoridad ang bentahan po ng smuggled na mga Blue Seal, yung mga sigarilyong yan. Bukod po sa epekto naman sa kalusugan, malaki rin ang nawawalang buwis sa gobyerno dahil sa mga puslit na sigarilyo at may epekto din po ito sa universal health care, mga kapuso.